Ngumiti si Deng Yuanbo na para bang may alam na lihim. Iniisip mo siguro na ang tanging paraan para makakuha ng lakas ay ang kumuha ng kapangyarihan mula sa iba, di ba? Tumango si Jiang Yi. Tama. Nakangiting sumagot si Deng Yuanbo. Tama yan sa teorya. Pero ang paraang yan ay parang kung paano nabubuhay ang mga hayop sa kagubatan, hindi ba? Ang pagkakaiba ng tao sa hayop ay marunong tayong gumamit ng mga kasangkapan. Ito ay tinatawag na X-compound. Tanging ang pamilya Deng lang ang marunong gumawa nito. Kapag ginamit, matutulungan nito ang mga tagalabas na lumakas ng mas mabilis. Nakapakinig ng mabuti si Jiang Yi at sandaling nag-isip. Naiintindihan ko. Kaya pala kahit hindi kalakihan ang populasyon ng Blizzard City, marami pa ring makapangyarihang tagalabas. Napabuntong hininga si Deng Yuanbo. Tama. Maraming may talento sa mundo. Bakit sila nagtitipon sa Blizzard City? Dahil kapag natuklasan ang potensyal ng isang tao, binibigyan namin sila ng pinakamagandang resources para lumakas. Kaya sila naging napakalakas. Siguro may mga tao sa paligid mo na kasing lakas ng mga kapitan ng investigasyon. Pero bago pa nila makuha ang kanilang buong potensyal, namatay na sila sa iba't ibang mapanganib na misyon. Tumango si Jiang Yi at napabuntong hininga. Talagang mahalaga kung saan ka ipinanganak. Kahit mukhang kalmado sa labas, iniisip pa rin niya ang X-compound. Hinimas ang kanyang baba, nagtanong siya, "Uncle Deng, gaano talaga kalakas pwedeng gawin ng bagay na ito ang isang tao?" Sa ngayon, pakiramdam ni Jiang Yi ay parang naabot na niya ang hangganan ng kanyang paglago. Kahit na nasipsip niya ang kapangyarihan ng pinakamalakas na Delta Class mutants ng Eclipse, hindi niya naramdaman ang malaking pagbabago. Kaya, hindi siya sigurado kung kasing ganda ba ng sinasabi ang compound na ito. Ngumiti si Deng Yuanbo. Ganito na lang, kilala mo si Deng Shentong, di ba? Naging kasing lakas siya ngayon dahil sa compound na ito. Napabuka ang mga mata ni Jiang Yi sa gulat. Deng Shentong. Kaya kahit ang malakas na tao na yon ay umasa sa gamot para lumakas. Pero paano kung ang gamot na ito ay katulad ng ginamit ni Bian Jianwu na may mapanganib na side effects? Parang naramdaman ni Deng Yuanbo ang pag-aalinlangan ni Jiang Yi. Sinabi niya, sa totoo lang, gumagana ang gamot na ito sa parehong paraan ng kakayahan mong sumipsip ng kapangyarihan mula sa iba. Ang kaibahan ay gamit ang siyensya, nakuha namin ang pinagmulan ng enerhiya mula sa mga superpowers, kaya mas madali para sa iyo na sumipsip. Nag-isip-isip si Jiang Yi. Hindi siya madaling magtiwala sa tao. At ito ang unang beses niyang nakilala si Deng Yuanbo. Napakaraming pasalamat nito, Uncle Deng.
Hindi ko ito matatanggap, magalang na sabi ni Jiang Yi, nakangiti. Sino ang nakakaalam kung ano talaga ang nasa loob ng compound na ito? Paano kung lason ito? Paano kung itatali siya nito sa kontrol ng pamilya Deng? Tumango si Deng Yuanbo. Napakaingat mo at magandang katangian yon. Kung hindi, malamang hindi ka nakaligtas sa mapanganib na outer city at nakarating hanggang dito. Itinuro niya ang silver box ng ex-compound at sinabi, sa kalma ngunit kumpiyansang boses, hindi ako madalas magbigay ng regalo. At kapag ginawa ko, walang tumatanggi. Isa lamang itong maliit na handog na welcome gift. Hindi ako hihingi ng kapalit. Sa narinig, naramdaman ni Jiang Yi na magiging bastos na muling tumanggi. Tumango siya. Kung gayon, salamat po sa kabaitan niyo, Uncle Deng. Kinuha ni Jiang Yi ang silver box at itago ito sa kanyang dimensional space. Ngumiti si Deng Yuanbo, natutuwa. Bueno, siguro ay gutom ka na sa iyong paglalakbay. Kumain tayo. Pumalakpak si Deng Yuanbo, at maya-maya, dumating ang higit sa 10 mga abay, bitbit ang mga gintong plato. Agad na puno ang mesa ng masarap na mga putahe. Ang pamilyang Deng ay may sariling chef at nag-imbak ng pagkain, kaya tila napakaganda ng kanilang hapunan. Hindi nag-atubili si Jiang Yi. Kinuha niya ang kanyang chopsticks at nagsimula ng kumain. Habang kumakain, hindi nag-usap si Deng Yuanbo ng anumang seryoso. Naniniwala siya na dapat tahimik na nag-enjoy sa pagkain ng walang abala. Pagkatapos lang maubos ang pagkain at malinis ang mga pinggan, saka tinawag ni Deng Yuanbo si Jiang Yi sa kanyang opisina. Dinala naman sila Yang Xinshin at Liang Yu sa lounge sa katabi ng silid ni Lian Cheng. Sa loob ng opisina, matapos ang ilang magalang na pagbati, diretsyo na sa punto si Deng Yuanbo. Jiang Yi, wala kang matibay na background sa Blizzard City. Kung gusto mong makilala sa rehiyon ng Jiangnan, kailangan mong ipakita ang iyong halaga. Nais ni Zhu Shui na maging kapitan ka ng Tengu team. Bakit mo ito tinanggihan? Parang pinapahikayat ni Deng Yuanbo si Jiang Yi na sumali sa kanya sa kanyang mga salita. Pero hindi sigurado si Jiang Yi sa tunay na iniisip nito, kaya nagtanong siya, gusto ko ng kalayaan at ayaw kong makontrol ng iba. Kung maging kapitan ako, kailangan ko bang sundin lahat ng utos galing sa nakatataas? Ngumiti si Deng Yuanbo. Pero kahit sa Tianhai City, hindi mo ba kailangan ding sundin ang mga utos ng Blizzard City? Ngumiti rin si Jiang Yi, puno ng kahulugan ang kanyang mga mata. At least may kaunting kaluwagan. Hindi maaaring tumanggi sa mga utos, pero pwedeng bumaon sa limot ng lihim. Posible yon. Hindi pwedeng pilitin ng Blizzard City ang lahat ng membro ng Jiangnan Federation na sundin ang mahigpit na alituntunin. Kung susubukan nila, magugulo ang lahat.
Tumaas ang kilay ni Deng Yuanbo. Mga kabataan talaga ngayon. Hindi na nila iniintindi ang kapangyarihan o kayamanan, gusto lang nilang mabuhay ayon sa sarili nilang kagustuhan. Ayaw mo bang maging leader? Napabuntong hininga siya. Ah, nagbago na ang panahon. Natawa si Jiang Yi. Iba na ang takbo ngayon. Kaya sana maintindihan mo ang aking desisyon. Umakyat ang kilay ni Deng Yuanbo. Wala akong problema doon. Pero paano ito, pwede kang maging pansamantalang kapitan? Ayos lang ba yon para sa'yo? Pansamantalang kapitan? Inulit ni Jiang Yi ang mga salitang iyon, iniisip. Ibig sabihin lamang nito ay mamumuno siya ng isang koponan sa maikling panahon at mananagot. Pero ano ang makukuha niya bilang kapalit? Lumapit si Deng Yuanbo at ngumiti. Marami ang sang-ayon sa desisyong ito. Gusto nila ang independenteng personalidad mo. Hindi ka humahabol ng kapangyarihan o kasikatan. Huwag kang mag-alala, hindi ito para sa wala. Mag-aalok ako ng isang hindi mo matatanggihan. Nagliwanag ang mga mata ni Jiang Yi. Oh. Dahan-dahan nagsalita si Deng Yuanbo. Kayo na mga tagalabas mula sa labas ng lungsod ay hindi talaga naiintindihan ang mga kakaibang kapangyarihan. Kung walang gabay, kailangan mong alamin sa sarili mong hakbang, tulad ng isang bulag na nagtatangkang makahanap ng daan. Nagsasayang ito ng oras at talento. Pero ang aming Deng Group ay pinag-aralan ang mga kapangyarihan sa loob ng higit na 50 taon. Lumawak ang mga mata ni Jiang Yi. Kalahating siglo. Kaya ang mga mutant ay matagal na. Tumango si Deng Yuanbo. Ang mutasyon ay bahagi lamang ng ebolusyon. Sa napakalaking populasyon ng tao, ang mga mutant ay lumitaw sa bawat panahon. Pero ngayon, mas maraming mutasyon ang nangyayari at alam na ito ng mga tao. Noon, ang aming pananaliksik ay nakapokus sa medisina at militar. Sa totoo lang, marami kaming pera ang kinita mula dito. Ngumiti siya kay Jiang Yi. Mayroon kaming mahusay na koponan na makakatulong sa iyo at sa iyong mga kaibigan na maging mas malakas. Pwede ka naming sanayin para maabot mo ang iyong buong potensyal. Nasa iyo na ang lakas, pero may puwang ka pa para mag-improve. At ang iyong koponan? Nahuhuli na ba sila? Walang magawa si Jiang Yi na pagtatalo. Ang agwat sa talento ang nagpapaangat sa pagkakaiba ng lakas nila. Ngunit hindi pa rin niya lubos na pinagkakatiwalaan si Deng Yuanbo. Hindi ko maintindihan. Bakit mo ako gustong tulungan? Kung gusto mo lang na maging mandirigma ako para sa pamilya Deng at sundin ang mga utos mo, hindi ko magagawa yon.
Sa halip na magalit, tumawa si Deng Yuanbo habang itinaas ang ulo niya. Siyempre hindi. Kahit na ang posisyon ni Zhu Zhenyong bilang kapitan ng investigasyon ay hindi ka interesado. Sa tingin ko wala kaming maibibigay na mas malaki pa ang pamilyang Deng. Lalong nalito si Jiang Yi. Kung ganoon, ano ang makukuha mo sa pagtulong sa akin? Unti-unting nawala ang ngiti sa mukha ni Deng Yuanbo. Para siyang napapaisip ng malalim. Tumayo si Deng Yuanbo, tahimik na tinitingnan ang pagbagsak ng nyebe sa bakuran. Naghintay si Jiang Yi ng sagot. Isang buong minuto ang nagdaan, at sa oras na naubusan na siya ng pasensya, nagsalita si Deng Yuanbo sa malalim na boses. Tutulungan kitang maghiganti para sa pamangkin ko. Agad na naisip ni Jiang Yi ang tungkol kay Deng Shentong, ang kumpiyansa, at gwapong lalaki na hindi niya masyadong nakasalamuha, ngunit nakita niyang kahanga-hanga. Nakagulat sa kanya ang pagkamatay ni Deng Shentong. Bilang pinuno ng pamilyang Deng, hindi matanggap ni Deng Yuanbo ang masaklap na katotohanan na ito. Higanti. Hindi mo na kailangang sabihin sa akin yon, ani Jiang Yi ng dahan-dahan. Habang bumabalik si Deng Yuanbo sa kanyang upuan, dinagdag ni Jiang Yi, lilipulin ko ang Eclipse Moon. Ngunit sa kanyang pagkabigla, umiling si Deng Yuanbo. Ang mga pumatay sa pamangkin ko, Eclipse Moon, ay mga gamit lamang. Ang tunay na kaaway ay nasa Blizzard City. Nagulat si Jiang Yi. Mayroon na siyang naisip tungkol dito, ngunit ang marinig ito mula kay Deng Yuanbo, na isa sa pinakamakapangyarihang tao, parang lalo itong naging mas nakakatakot. Ang mga tao mula sa Blizzard City ang nasa likod ng pagkamatay ni Deng Shentong. Pero, hindi sigurado si Jiang Yi kung ano ang sasabihin. Wala naman itong kinalaman sa kanya, at ayaw niyang madamay sa mga labanan sa kapangyarihan ng Blizzard City. Nagdilim ang mukha ni Deng Yuanbo. Simula pagkabata, bihasa at kamangha-mangha ang pamangkin ko. Pagkatapos magbago ang mundo, sa tulong ng buong pamilya, naging isa siya sa pinakamalakas na mandirigma sa rehiyon ng Jiangnan. Mayroong siyang hindi kapanipaniwalang kinabukasan. Kaya niyang maging isang pinakamakapangyarihang tao sa kapanahunang ito. Ngunit palaging may kalaban ang makapangyarihan na tao. May isang naiinggit sa kanya. Lumingon si Deng Yuanbo kay Jiang Yi. Ginamit lang ang Eclipse Moon para tuluyan siyang alisin. Napaisip si Jiang Yi. Kung alam mo yon, bakit hindi ka pumunta kay Zhu Shuai? Malakas ang pamilyang Deng. Kahit na ang tao sa likod nito ay kasing lakas ng kapitan ng investigasyon, kaya niyo silang pabagsakin, di ba? Umiling si Deng Yuanbo. Hindi ko tiyak kung sino ang gumawa nito. Ngunit pwede ko itong sukatin. Ang taong pinakanakinabang sa pagkamatay niya ang pinakamalamang na suspect. Hindi siya nagbanggit ng kahit anong pangalan. Ngunit nabagabag si Jiang Yi sa kanyang narinig. Kung hindi pupunta si Deng Yuanbo kay Zhu Zheng para humingi ng tulong, nangangahulugan iyon na baka hindi rin siya pinagkakatiwalaan nito. Posible kayang pinatanggal ni Zhu Zheng si Deng Shentong para siguruhing hawak niya ang kapangyarihan niya.
At hindi lamang si Zhu Zheng, ilang makapangyarihang grupo sa Blizzard City tulad ni Tu Yunli, ang Samasara Team, o iba pang mga pangkat, ay maaari rin na sangkot. Napakakomplikado ng lahat. Huminga ng malalim si Jiang Yi at sinabi, ayokong makialam. Kahit gaano man kaganda ang alok mo, kung papasok ako sa labanan sa kapangyarihan na ito, ako at ang mga mahal ko sa buhay ay mapapahamak. Kung talagang si Zhu Zheng ang utak sa likod nito, paano ko siya lalabanan? Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.